Planong itambal ng GMA 7 ang Kapuso Primetime Drama Princess na si Barbie Forteza sa isang pambatong leading man ng ABS-CBN. Yan ang kinumpirma ni GMA Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide and Support Group Annette Gozon Valdez nang makapanayam ng press sa naganap na finale media con ng Unbreak My Heart, na unang collaboration project ng Kapamilya at Kapuso Network. Bukod sa mga drama series, nakatakda ring gumawa ng pelikula ang dating magkalabang TV station. Wala pa raw silang finals plans about this pero naiisip nilang e-partner ang kanilang talent na si Barbie sa isang sikat na leading man ng ABS-CBN. Wala pang cast in stone but we're hoping na meron pang collaborations, sana next year, sana may movies, makagawa na, well start na makipag-usap, well see, sabi ni Miss Annette. Nang makaharap at makapanayam ng GMA Executive ang ilang bossing ng Kapamilya Network sa naganap na ABS-CBN Ball 2023, napag-usapan nila uli ang possible new collaboration. Nung ABS-CBN Ball nakausap ko ulit sila Kriz Gazmen pati sila Carlo Katigbak, Cory Vidanes, sabi ko, gawa na tayong movie, kasi gusto na rin nila eh, siguro matutuloy na next year, sabi pa ni Miss Annette. Yes, first co-production of movie ng Star Cinema and GMA, wala pang mga bibidang artista, pero parang iniisip namin si Barbie, combined with one of their talents. Sa tanong kung anong feeling na naroon siya sa Dolphy Theater sa ABS-CBN para sa finale media con ng Unbreak My Heart, parang at home ako rito, ang gaan kasing katrabaho ng ABS parang with this project, it is not just the business that was developed pero also a friendship kaya parang at home na rin ako rito. Ito na ang ikatlong pagpunta niya sa bakuran ng ABS-CBN, kasi nanood din ako ng Showtime rito, yung first time was the signing, the announcement of Unbreak My Heart tapos nanood ako ng Showtime, tapos ngayon so third time na. At nang tanungin si Miss Annette kung anong support ang ibinibigay nila sa programang ipinalit sa It's Showtime matapos suspindihin ng 12 araw ng MTRCB, ang It's Your Lucky Day, well, pinaplug namin sa GTV and I think it's a fun show, meron din tayong Sparkle artist na magiging halos mainstay for the run of It's Your Lucky Day so excited ako na makita kung ano yung show. Sa huling buwan ng Unbreak My Heart, asahan ang sunod-sunod pang pasabog ng mga karakter nina Joshua Garcia, Gabbi Garcia, Jodi Sta Maria, Richard Yap, Nikki Valdez, Sunshine Cruz, Jeremiah Lisbo at Bianca De Vera.